Under oath itong susunod na sasagot. Maaari ka nang makulong. Kasi perjury yung ginawa mo. Under oath ka rin. Perjury yun nung time na nagsampa ka sa ombudsman nun. Kaya nga ngayon, maaaring hindi mo na ginagawang magsampa kasi alam mong tatamaan ka. Bakit? Panoorin nyo ito ha. Ito, A M L A C mismo. A M L A C mismo nagsabi na sinungaling ito si Trillanes. Etong mga media na ito, nung panahon ng Quadcom, eh talagang ibinalita ang lahat ng pinagsasabi ni Trillanes kahit ito po ay recycle news na o issue ika nga. Bakit to kanyo ito yan? Nung buong panahon ng Quadcom, tungkol po dyan sa issue na yan, wala naman si Trillanes eh. As in, hindi naman po siya pinapansin. Pero nung umaten si Pangulong Duterte, aba, biglang inimbitahan si Trillanes at tila siya ang ginawang pinale, ika nga. Pag performance, di ba, merong pinale, merong last song. Parang siya ang ginamit na pinale. Na yun ang pinakabalang kanyon na ibinato kay Pangulong Duterte. Ano po yun? Yung pong bank account na sinasabi. Na which is, yan po ay napag-usapan na noong two thousand sixteen. As a matter of fact, few days before the election, dyan niya nilabas yan. Para wala nang pagkakataon na makasagot si Pangulong o si dating uh, Mayor Duterte pa noon. Kaya lang, magaling po si Attorney Panelo. The day itself, the day be, be, ano, one day before the election, lumabas po, nailabas niya yung bank account at walang bank account si Pangulong Duterte. Klaruhin natin ha, wala pong bank account si Pangulong Duterte na ibinibintang ni Trillanes. Pahiya nga siya doon eh. Pero dahil nag-election na, nanalo na si Pangulong Duterte, hindi na ho yan binalita ng media na pahiya siya doon, na sinungaling siya doon. Ngayon, eto na naman. Eto na naman, bumabalik na naman tong, uh, ewan ko, ayoko sabihin sanang gago pero wag na, wag na natin sabihin yun. Bumabalik na naman tong uh, tao na ito na napakasinungaling. Meron na naman siyang ibinibida. Pero ito yun, no, paparinig ko sa inyo ha, ito, ito. Pero dahil dito sa video na ito, napahiya ho siya. Nalaman ng buong taong bayan na siya ay sinungaling. Okay? O, panoorin natin ha.
Mister President? Yes, uh, Your Honor. Uh, Na nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung uh, if I'm lying or if my statements are falsely
Grabe si Trillanes ito, makatingin kay Duterte. Parang ewan ko. Trillanes, tanong lang. Yung pagtingin mo ba dito may kasamang pagnanasa o wala? Hindi, baka sabihin nyo naman, di wala ko sinasabing bakla siya. Ha? Pagnanasang siraan. Kayo naman talaga, oh. <laughs> Gago! Hindi kasi yung talang... Eh, ano kaya yung pagtingin niya ng ganun? Oh, sinusubukan niya sigurong i-intimidate si Pangulong Duterte. Basta meron siyang pagnanasa. Di lang natin alam kung anong klaseng pagnanasa yun, ha?
stated or if there is an iota of uh, magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako, si itong si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Okay, duly noted of your thoughts, Mister President. Um, former Senator Trillanes, you're recognized.
Ah, maraming salamat, Mister Chairman. Um, ito pong dokumentong ito, ito po yung naging basis ko nung plunder case na final ko kay Duterte twenty sixteen.
Ayan. Oh.
At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman.
Plunder case daw na sinampa niya na inimbestigahan daw ng ombudsman. Follow, ha? Mag-follow kayo dun sa istorya nitong uh, si Raulo na ito. Napakasinungaling eh.
At ang ah, Deputy Ombudsman Arthur Carandang, and uh, I think the Quadcom uh, can invite him, siya ang nag-conduct ng investigation.
Oo.
Humingi siya ng dokumento sa A M L A C at kinonfirm niya. And because of that, tinanggal ni Duterte si, si Deputy Ombudsman. Now, up, aside from
Kinonfirm daw. Kinonfirm daw ng A M L A C. Yan ang sinasabi niya during that Quadcom. Nagsampa siya ng kaso sa ombudsman ng plunder, kinonfirm daw ng A M L A C, at ano daw ginawa ni Duterte? Sinibak daw ni Duterte yung ombudsman. Because of what? The confirmation of the A M L A C. Yeah? Yan ang sinalsal ng mga media. Yan ang binalita minuminuto. Bawat araw binabalita yan. Araw-araw nung time na yan. Mula ano, mula umaga hanggang gabi, hanggang tanghali, pinag-uusapan ng mga tanso vlogger yan. Sinalsal ng todo-todo yan. Hindi po bastos yung salsal ha. Sabi na sinalsal, talagang dinikdik ng dinikdik. Oh, may, may bank account si Duterte. Oh, napikon si Duterte kasi dito yung part na nagalit si Duterte.
Oh, ah, ganyan, ganyan, ganyan. Dahil sa sinasabi nito ni, ni Trillanes na merong bank account, kaya napikon si Duterte. Yan ang araw-araw na sinalsal po ng media.
That
Eh kasi nga mga bayar na mga putang inang media na yan eh. Yan ang katotohanan. Pasensya na kayo media. Ah. Nakakahiya. Tayo rin po ay parte ng uh, mainstream dahil S M N I anchor po tayo. Pero nakakahiya talaga kayo mga media kayo. Mga mukha kayong pera. Yan ang pinapakain nyo sa mga anak ninyo. Pera. Galing sa mga, ewan ko kung kanino galing yan. Galing ba sa A I C yan o sa Tupad ba yan o sa AKAP? Ano, saan ba galing yung mga pera ninyo? Galing sa taong bayan.
so pwede natin, uh, suggested by uh, Chairman Paduano na yung A M L A C mismo, unless uh, ano po, no, uh, since hindi naman na siya incumbent, ay pwedeng ma-access yon with the waiver, pero we've been there before. Nag, nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan, pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito, no? Para wala nang alibay. Pero ito po, uh, I'll be presenting later on, Mister Chairman, a video of his actual admission of these accounts. Of these accounts, no? So, ito naman pong mga cheque na in-encash, in-extract lang namin from that long list. Mga managers checks po yan, hindi nawawala sa system po yan. And uh, later on, uh,
Alam mo, ang talent nito ni Trillanes, magsinungaling. Hindi, walang biro. Ang talent niya talaga magsinungaling. Yung parang convinced na convinced siya sa pagsisinungaling niya. Mantakin mo, sinasabi niya pa ngayon na kumpleto kami ng detalye ha. Yan ay ina-aproba ng ano, na na-confirm ng A M L A C yan at saka ng ombudsman yan ha. Kaya nga tinanggal. Yung parang kahit sarili niya siguro, napapaniwala niya sa kasinungalingan niya. May mga kilala kayong ganon? Yung sa tindi ng pagsisinungaling, kahit yung sarili nila, eh hindi na alam kung ano ang tama at mali. Alam niyo yun, yung mga pathological liar, ika nga. Parang sila mismo kumbinsido doon sa panis- pagsisinungaling nila. Hindi na nila alam na sinungaling sila. Nakakita kayo ng ganun tao? Ang dami ko kilalang ganyan. Oh, yung mga scammer. Naku po, pambirang buhay re.
uh, well, ano rin yan, exempted sa impeachment uh, cases, kaya pwede po lumabas yan, ipepresenta po yan. That's the smoking gun ng proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family. Salamat po.
Oh, grabe yung kanyang ano, no, yung kanyang uh, uh, argument. Oh, well, pwede yan. Pwedeng uh, gamitin yan na ano yan sa impeachment, ganyan ganyan. Nakalimutan niya, hindi na pala presidente. Di ba? Pwedeng ano yan, hindi hindi ano yan na uh, labas sa impeachment siya, pwede siya makulong, pwedeng.
Wala, mahina talaga ito. Alam mo, ang immunity ng presidente ay during his term only. After, pwede na. After po, pwede na. Huwag kang ano, uh, kung talagang may kaso ka, ibig sabihin kung talagang meron kang nakikitang mali, bakit di mo kasuhan ngayon? Kasuhan mo ha, hindi ho ombudsman. Kasi hindi na uh, ano, hindi na ano, official si Pangulong Duterte. Kasuhan mo sa korte. Kasi sa tingin ko, yes.
Source of the documents or information uh, shown by uh, Senator Trillanes uh, in twenty sixteen. And uh, in September twenty seventeen, Mister Chair, the A M L C also issued another public statement denying that we are the source of the documents and information attached by Senator Trillanes in the complaint uh, he filed before the Ombudsman. And uh,
So dininay na daw sa twenty sixteen, twenty seventeen, doon sa ombudsman, dininay din nila. Ibig sabihin, walang kinalaman ng A M L C, di ba? Ibig sabihin, yung sinasabi ni Trillanes na parang kinukonfirm ng A M L C, hindi ho totoo. Ito na-observe ko. Hanapin nyo itong, itong, itong video na ito sa, sa Congress o House of the Representatives sa YouTube, hindi nyo makikita. Buti na lang may nag-upload na isang, uh, basta isang uh, channel na nag-upload itong video na to. Ang hirap hanapin. Mukhang tinanggal, sinadyang tanggalin ng Congress itong part na ito. Kasi nga naman, buking si Trillanes dito eh.
in the same public statement, the A M L C denied that uh, we furnished the Office of the Ombudsman such documents
Oh, they denied. Ha? They deny na hindi po sila, wala po silang sinasabi na totoo yung mga uh, o sa kanila galing. Kasi yan ang claim ni Trillanes eh. Sa kanila nang galing. Wala, wala daw. So sinungaling talaga si Trillanes. Grabe o ano? Oh.
uh, in relation to the complaint by the uh, by Senator Trillanes, Mister Chair.
Uh, in other words, uh,
Tingnan nyo, ididiin pa nito.
A M L C denied uh, the, the, that uh, the documents presented by the former Senator Trillanes did not originate from your office.
Yes, Mister Chair.
Oh, ayan, malinaw. Denied. <laughs> Eto ha, kung ang media talaga ay patas at hindi bayaran, hindi mo nga ito nakita sa balita eh. Alam nyo kung saan nyo lang makikita to? Sa mga TikTok, sa YouTube, o di kaya sa, social, sa ibang social media platform, doon mo lang makikita to. Dininay ng A M L C na sa kanila galing yung source. Dininay ng A M L C yung document na yon na sinasabi ni Trillanes galing sa kanila. Oh. Walang nagbalitang media, mga putang ina nyo, mga media kayo. Sorry, pero totoo talaga, kayo ay mga pinaka number one na sinungaling sa Pilipinas. Kayo mga media noche, na mahilig sa pera, mga bayarang animal. Kayo ang talagang salot sa lipunan na ito. Hindi nyo man lang ibalita na totoong ang sinasabi ng A M L C na walang ganyang account. Na dinideny nila na sa kanila galing yung sinasabi ni Trillanes. Eh, araw-araw niyong binalita yan sa Quadcom after nung uh, uh, Duterte nagpunta sa Quadcom, araw-araw niyong binabalita yung bank account eh. Tingnan ninyo sa social media, nakikita mo yung mga report ng media. Pero ito hindi nyo man lang ni-report. O, anong tawag sa inyo? Bayaran. Prostitute. Mga pokpok. Pokpok kayo ng mga bayarang mga politiko nagbabayad sa inyo. Ano ibig sabihin ng pokpok? Binibigyan kayo ng pera para ilabas yung gusto nilang ilabas. Di ko alam kung ano yung gusto nilang ilabas. Kaya pokpok kayo. Kayong mga media. O tuloy.
May, may the Quadcom Committee, uh, Mister Chair, uh,
Medyo napaisip si Acop eh. Makang sabi niya, shit, mali ata yung tanong ko. Mali ata na tinanong ko ito. Mali, mali, mali. Mali yung pagkaano. O, tingnan mo ha kung anong gagawin ni Acop ha. Tingnan ninyo.
can we ask A M L C again? Uh, since uh, this has come out already in the open,
Can we ask the A M L C again? Na mag-imbestiga daw? Sir, anong klaseng tanong yan? Nag-imbestiga na nga sila eh. Dininay na nga nila, inulit pa nila ngayon, tapos sasabihin mo, can we investigate again? Alabo mo. Para lang maitama yung, uh, yung tanong mo na sumabit ka dahil napahiya si Trillanes, kailangan mong sabihin na, kaya pwede ba imbestigahan natin to uli?
In this, uh, in the committee hearings of this committee, can we, can the A M L A C conduct an investigation proper insofar as the allegations of the former senator is concerned?
Mantakin mo ha, pinasinungalingan niya na nga yung sinasabi ni Trillanes. Inulit-ulit niya pa. Tapos sasabihin mo ngayon, pwede mag-imbestiga tayo uli. Dito, makikita mo talaga, pasensya na ha, Your Honorable Mister Chair. Bias kayo sobra. Sana, ang tanong mo, ah, ganun ba? So hindi pala totoo yung sinasabi ni Trillanes. O di sana binalikan niyo si Trillanes. Trillanes, nandyan siya niyan eh. Hindi pala totoo yung sinasabi mo eh. Ano yung sinasabi mo? Bakit hindi? Eto ha, literal. Nahuli niyo nagsisinungaling. Bakit hindi niyo kinontempt si Trillanes? Oh. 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 Oh, Mister Chair, bakit hindi niyo kinontempt? Oh, Mister Chair, ano ginawa ninyo? Kesa na sa ikinontempt ninyo si Trillanes, pinaulit-ulit nyo pa, gusto nyo pang sabihin, pwede ulitin natin yung investigasyon? Oh, di sobrang-sobrang bias kayo, halatang halata, Mister Chair. Buk, nak. Yang, yang upuan na yan, iano ko, nak.
Concerned?
Uh, Mister Chair, uh, the jurisdiction of the M L C will, uh, will, will be had if there will be a unlawful activity, Mister Chair. So if there will be an unlawful activity that will be, uh, f-, uh, will be filed, then, uh, it is a mandate of the A M L C to conduct a financial investigation, Mister Chair.
Buti na lang matalino to. Sabi niya, kung merong unlawful activity, ibig sabihin may, may perang uh, kaduda-duda na nangyayari. Okay? Eh, and someone will file, di ba, a case or file something, then pwede. Pero yung uulitin mo, yung sarado ng kaso, yung sarado ng issue, uulitin mo lang kasi gusto nyo salsalin pa, hindi na pwede yun, sir. Anong klase kayong congressman? Sir, Your Honorable Mister Chair. Anong klase kayo, sir? Booking na, ipagpipilitan nyo pa, sir. Booking na booking na. Sir, nabuking na bias kayo, sir. Yun na to, nabuking na bias kayo. Booking na booking, sir? Hindi, di ba ho? Oh, imagine ninyo, kung yang sumagot na yan ay galing sa Office of the Vice President na nakahuli ninyo in the Congress, in the hearing, nahuli nyo nagsisinungaling.
Sigurado ko contempt. Eh yung ang hindi nagsisinungaling, eh yun nga nagsabing, Your Honor, wala po akong alam dyan kasi po si ang aming pong uh, leader o si Vice President Sara Duterte po nag-utos. Yun nga kinukontempt ninyo eh. Hindi nagsisinungaling yun. Hindi lang niya masagot kasi wala siyang kaalaman. Kinontempt nyo. Si Trillanes, huli nyo nagsisinungaling, hindi nyo kinontempt. Ano tawag sa inyo? Ha? Ano tawag sa inyo? O, namumulitika, hatalatang bias kayo. O baka naman, sir, hindi yan kasama sa script. Lumigwak si A M L C sa script ninyo at magagalit si Romualdez pag hindi nyo yan na naayos. Ha? Ah? Baka mamaya hindi maibigay yung dapat ibigay. Gago! Hindi! Maibigay yung suporta, kayo naman. Sinusuporta ni Romualdez yan. Suporta. Hindi naman, wala naman ako sinabing pera. Sinusuportahan. Moral support. Go, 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 Acop. Go, go. Eh, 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 Acop. Eh, eh. O, ganun. Moral support. Ay, hindi po support na pera. Gago! Oh, oh, kawawa ka naman, Acop.
Thank you.
Nagkamali ka ng tanong. Oh, tingnan mo ha. Palalagpasin lang niya.
Uh, Mister Chair, we also issued invitations to uh,
Oh, mantakin mo. Laking news nun ha. Ang laking kabukingan nun. Nabuking si Trillanes na nagsisinungaling. Under oath. Dininay ng A M L C na sa kanila galing yung, yung binabalita ni Trillanes, and yet wala kayong ginawa. Tapos sasabihin nyo ngayon, patas lang kayo, you're for the truth. Para kayo sa katotohanan. Oh, di ba? Oh, buking na buking kayo. At ikaw naman, Trillanes, makinig ka ng mabuti ha. Napatunayan ng taong bayan na ikaw ay isang sinungaling. Ha? Tapos gusto mo pang maging mayor ng Caloocan? Mga kababayan ko sa Caloocan, ako talaga mangangampanya laban dito kay Trillanes. Walang biro ho. Nung nakita ko ito, sabi ko, mangangampanya talaga ako laban dito kay Trillanes. Hindi dapat manalo to sa pagka-mayor. Alam niyo kung bakit? Napakasinungaling. Sigurado ko ha, sino ba yung mayor nyo ngayon? Yung si Malapitan, di ba? Sigurado ko, watch out kayo mga taga-Caloocan. Starting ng campaign next year, babatuhin at babatuhin ng putik ni Trillanes etong si Malapitan. Pustahan tayo! Pustahan tayo. Style niya yan eh. Oh. Style ni Trillanes yan.
Yung mag-iimbento ng mga kasinungalingan, mag-iimbento ng kuno ng korupsyon, mag-iimbento ng kung ano-ano laban kay Malapitan. No? Ngayon kasi ang concentration niya dito muna sa Quadcom, itong uh, E J K at kay, kay, ano, kay Pangulong Duterte. Pero since nabuking na po siya, sigurado ko mag-iiba ng linya yan. O, pustahan tayo. Napahiya siya eh. Eh kaya mismo ngang according to Taberna, eh yung impeachment na sinasabi niyang hinog na hinog na. Hinog na hinog na. Yung impeachment, eh tinabla nga siya ni Marcos eh. Feeling ko kasi mga kababayan, ito feeling ko lang ha, feeling ko lang to as in letter P. Feeling ko lang talaga, ha? Eh sumisipsip ito sa mga Marcos para makakuha ng suporta sa mga Marcos diyan sa Caloocan. Yun ang totoo dyan. Sigurado ako sumisipsip lang yan dito sa Caloocan para siya ang suportahan ng, siyempre pag ikaw ay suportado ng administrasyon, malaki ang pera mo makukuha dyan. Financial, makakahingi ka ng tulong para sa iyong pangangampanya. Eh alam naman po natin, olat na olat po siya dyan. Tingnan nyo yung mga kalye survey, hindi nga ho siya kilala eh. Pag nagkalye survey ho sa Caloocan, no, sino boboto mo? Si Trillanes o si Malap- Malapitan? Ang unang sinasagot nila, siyempre si Malapitan. Ang pangalawa nilang sagot, taga dito ba si Trillanes? Panoorin niyo yung mga kalye survey na nasa YouTube. Ganun ang lagi sinasabi. Taga dito ba si Trillanes? Oh, aside from lagi nila sinasabi si Malapitan ang gusto nila. Oh, eh kasi honestly, hindi man perfecto pero kahit papaano may nagawa naman po. Compare mo naman kay Trillanes, pambihira. Di ba? Iko-compare mo kay Trillanes yan si Malapitan, ang layo. Si, si Trillanes nga naging senador na, hindi nyo naramdaman dyan sa Caloocan eh. Di ba? Ngayon tatakbo pa, nakakahiya. Oh, kaya nga asahan nyo, ito, itaga nyo sa bato mga taga-Caloocan. Starting January, February, March, mag, ano yan, mambabato ng putik yan kay Malapitan. Pustahan tayo. Pustano tayo. Mambabato yan ng putik kung ano-anong issue ilalabas niyan, kesyo korupsyon, kesyo ganere, kesyo ganyan. Yung style ni Trillanes eh, hindi maganda eh. Pang ano, toxic ika nga. Alam niyo yung mga jowang, uh, jowang toxic?
Gago!
Alam niyo yun? Yung mga jowang toxic, kesa na magmahal, maninira na maninira.
Gago!
Di ba? Para lang uh, siya ay mahalin ng kanyang jowa.
Toxic eh. Yan si Trillanes. Dapat ang ano dyan, ano eh, Team T. Hindi Team Trillanes, Team Toxic. Oh, yan totoo kasi napaka-toxic niya mama na yan. Eh. Ewan ko ba kung, ewan ko ba bakit ganyan niya mama na yan. Paano kaya yung pinalaki na magulang niya, no? Di ba? Napaka-toxic ko kasi. Walang biro. Kaya mga taga-Caloocan, kung kayo po ay ayaw ninyong masira ang inyong lunsod, i-shoot nyo po sa inodoro ito si Trillanes sa darating na eleksyon. Huwag ho kayo maniniwala at kung sakasakaling mangampanya yan, pwede ba pakisagawan naman ng bu? <laughs> Hindi ah, karapatan nyo yun eh. Walang masama doon. That is not defamation. That is not uh, anything. Ano ho nyo yan? Ah, yan po ay kasama sa freedom of speech nyo. Pag siya po ay nangampanya sa inyo, kung sakali lang ha, kung sakali lang, mamigay ng mga ayu-ayuda, mamigay ng kung ano-ano, tanggapin nyo. Tapos sige, isigaw ninyo, bu. Di ba? Bu, ganun nyo. Kasi puro kayabangan no eh. Yan ang totoo eh. Puro kayabangan no ang ginagawa nitong Trillanes na ito. At masisira ang lungsod ninyo sa mga ganyang klaseng tao. Yan no ang totoo. So mga kababayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat.